So yun guys, magandang buhay po mga kabuhay rabbit. So ito na naman tayo guys at papakita ko sa inyo ang aking mga breeder doe na may mga anak. So guys, yan, meron tayong 8 breeder doe na may mga anak. At ipapakita ko yan sa inyo. So iisa-isahin natin yan mamaya. So papakita ko sa inyo yan ng maayos. So guys, alam nyo ba na nag-umpisa lang ako sa dalawang pirasong rabbit at umabot na sa ganito. So nung umpisa, libang-libang lang, naglilibang ko lang. So hanggang sa nagustuhan ko rin siya mag-alaga. Napakabilis niyan dumami guys. Nakakatuwa yan, oh guys. So yan. So mamaya guys, papakita ko yan sa inyo. Paano nga ba tayo makapagparami ng breeder ng mga kids rabbit. So paano ba ng mga gagawin natin dyan, mga diskarte dyan. So paano natin maalagaan ng maayos yung ating mga rabbit kids. So yan guys, umpisa natin sa aking Rex Doe. So yan, Rex Doe natin guys ay kinross ko sa Californian White. So yan guys, yan yung magiging resulta ng anak niya. So Rex cross to Californian. So guys, paano ba natin malalaman na kinross talaga sa Californian White? So kung mapapansin nyo guys, yung buntot niya may itim at yung tenga niya. So yan yung sign na ang back niyan ay Californian. So yan guys, makikita nyo naman yung mga buntot niyan may itim. Sinyas yan, katunayan na kinross natin yan sa Californian White back. So yan, uprated mini Rex. So yan guys ay 5 pieces, 27 days, 26. 5 pieces yan guys. Bali 7 magkakapatid yan. So namatay yung dalawa. So may natira naman tayong 5. Ayan guys, 27 days old, uprated Californian White Cross Mini Rex. So guys, lipat naman tayo sa kabila. Ito guys, uprated Californian White ang inahin. So cross din natin siya sa New Zealand White. So guys, kung mapapansin nyo, itong isa na babangkaling-bangkaling, naipit yan ng bagong panganak siya. So sumuot siya sa cage na may nasuksukan. So nakaka-recover naman siya. Mukhang okay-okay naman. So yan guys, at ano rin to, uprated. Uprated Californian White yan guys. Cross to New Zealand White. Limang piraso rin yan guys. Magkasing age siya nung nasa kabila, 25 to 26 days yan guys. So 5 kids yan guys. So kung mapapansin nyo guys, so mayroon talagang pagka nag-upgrade siya, nag-iba-iba yung kulay niya. So yan, kagaya niyan guys, may parang nagkukulay gray siya na lumabas. So medyo ma dirty dirty white yung kulay niya pagka cross cross siya. So limang piraso yan guys, 25 days, 26. And then lipat tayo guys sa kabila. Ito guys, siyam bali yung anak nito guys. So medyo napabayaan natin siya. Hindi natin siya nalagyan ng nest box. Totally yung mga anak niya nabalda, napilay hanggang sa namatay. So at least may naka-recover naman ng dalawa. So ito nga pala guys, kung natatandaan nyo yung vlog ko nung last vlog o ano, ito yung pilay guys. So yun, yung nakahiga guys yung pilay. So nakaka-recover naman siya. So guys, ito ay may isang buwan to guys. Ito yung kauna-unahan sila ng anak. So yan guys yung pilay. So nakaka-recover na siya. So kailangan lang talaga guys, pagtuunan natin ng pansin, lalo na't manganganak yung ating mga rabbit. So kailangan nakahanda, nakaprepare yung nest box. Alam nyo yung schedule ng panganganak niya. So yan guys, lipat. So yan guys, ito naman ay ang breeder doon natin ay uprated New Zealand White. So cross din yan sa back na Californian White ang ating doe. So yan guys, may anak to na 6 na piraso. So uprated din yan guys. So cross natin yan sa New Zealand White.
So ayan guys, 6 pieces. Total na anak ito guys, 7. So sadya namang hindi natin maiwasan na may mamatay. So may namatay na isa. So totally na nabuhay ngayon ay 6 na piraso. So guys, yan. May 6 na piraso tayo na uprated New Zealand White na ilan days? 20 days old yan guys. 20 days old guys, 6 pieces uprated New Zealand White. Ayan guys, utay-utay na silang nakakulat, nakapaglakad. So nilipat ko na sila dito sa cage na to. So makita nyo naman yung breeder cage ko, kapag nanganganak na sa kabilang cage siya. Meron siyang nest box. So pagka mga ganyan guys na medyo malalaki na sila, nakakalakad na, so pwede na natin silang tanggalin sa nest box. So yan guys, ito naman sa kabila naman. So ito guys yung aking doe na uprated din siya na chinchilla. So yan guys, kinross ko siya sa Californian White. So guys, ito ay nanganak ng 8. So namatay din guys yung isa. Natira naman siya ng 6. So guys, ito ay 6 na piraso, 6 na piraso. Eh, pito to guys, pito. So 21 days, 7 piraso, uprated. Uprated Californian White to guys. Bakit natin nasabi na uprated Californian White yan? Kasi yung chinchillian guys yan, ang ama daw niyan ay Californian. So guys, kung natin siya sa Californian White, so uprated Californian White pa rin yan guys. So yan guys, yan, 6 na piraso yan guys. So mukhang malulusog naman sila, malalaki. Ganda naman ang resulta ng pagkukross natin. So yan guys, 6 pieces uprated Californian White. Ay, 7 pieces pala guys, 7 pieces uprated Californian White. So yan guys. 21 days old, 7 pieces Californian White, uprated Californian White, 21 days old. Ganda nila, oh. Lalaki na, bibilis nila lumaki.
Laki din tong inay na to guys. So di pa tayo next guys. Ito Rex din natin guys. So paano ko na to guys, kung mapapansin nyo guys. So ito yung inahin na matapang, pinakasta ko. So yan, nanganak na siya. So nanganak din siya ng 8, namatay yung isa. So natira na naman tayo ng 7 guys. Sa 7, napakaswerte na natin magkaroon ng 7 anak sa bawat isang rabbit. Napakaswerte na. Maganda yan guys. Ibig sabihin maganda mag-alaga rin yung inahin nila. Kailangan mo magandang pakain para magkaroon sila ng magandang gatas para mapadede nila na maayos yung kanilang mga anak. So yan guys, uprated din to. Rex, crossed by New Zealand White. So yan guys, napakaganda ng mga kids nito. Mahaba. 20 days din to guys. 20 days. 7 pieces, 20 days, uprated New Zealand White. So ang doe nito, ang ina nito ay ang ama ay New Zealand White. So yan guys. So lipat tayo dito sa taas guys. So kalilipat-lipat ko lang din ito. Uprated Californian White ang ina. So cross by New Zealand White ang back. So 6 na piraso rin to guys. Pabago pa lang silang namulat. Medyo malilikot, naglulundag, maliligse. Pero tulog sila ng tulog. Pasensya na, abala muna, abala muna. Taping muna tayo. <laughs> Hop. Bagong nagmumulat pa lang yan guys. So almost 2 weeks old guys. Itong mga rabbit kids na to. So uprated din siya guys. Uprated New Zealand White. Ano sila? And then ito guys, so ito ang New Zealand White Doe. So bred by New Zealand White Buck. So nagkaroon tayo ng magagandang breed din dito guys. So 6 na piraso rin siya na malalakas.
So yan guys, halos magkasabay sila. Almost 2 weeks old din to guys. So babago pa lang din namulat yan, babago pa lang naglalakad. Ganyan sila pagka malisi, halos pagka nagugulat na nagtatatalon. Abala, abala, mga tulog ng tulog, gising, gising. So yan guys, sa pag-aalaga ng rabbit, so kailangan mo lang talaga pag ang mga bagong panganak siya, bigyan mo siya ng pansin, tuon ng panahon para mas marami yung nabubuhay sa kanila. Kasi kung hindi mo naman sila aalagaan, hindi mo sila papansin pagka bagong panganak, so possible na maraming mga mamatay sa kanila. So yan guys. Thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel, Buhay Rabbit.